Sumuko sa pamunuan ng 37th Infantry Battalion ng Philippine Army ang isang babaeng miyembro ng Communist Terrorist Group dala ang kanyang 21 araw na gulang na sanggol sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Arestado naman ang isang 60 years old na kasama nito sa hukbo. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Nagbalik loob sa pamahalaan ng 22 anyos na si alias Heidi na miyembro ng Communist Terrorist Group sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Ayon sa report ng 6th ID, dala-dala nito sa pagsuko ang kanyang 21-day-old na sanggol. Arestado naman ang kasamahan nito na isang 60 years old na lalaki sa operasyon ng militar. Naganap ito araw ng Linggo, a 20 ng Hulyo. Ayon kay Lieutenant Colonel Christopherson Capuyan, Commanding Officer ng 37th Infantry Battalion, kinilala ang naarestong rebelde sa alias na Goliath at Pedro, Vice Team Leader ng Squad 2 Platoon 2, Sub-Regional Committee Daguma, Far South Mindanao Region. Sa report ng 6th ID, si Cranzo ay may kinakaharap na warrant of arrest dahil sa paglabag sa Anti-Terrorism Act of 2020 o RA 11479 na isinampa sa Regional Trial Court Branch 1 sa Iligan City. Bukod dito, naharap din siya sa kasong murder na isinampa sa lokal na korte sa Isulan, Sultan Kudarat. Ayon sa ulat, kasama rin si Cranzo sa mga nakasagupan ng mga sundalo sa madugong engkwentro noong June 19, 2025 sa Barangay Dato Ito, Andong, bayan ng Kalamansig. Dahil sa kanyang mga kaso at pagkakasangkot sa insidente, sinabi sa report na kabilang ito sa top 4 most wanted persons ng PNP Region 12. Dinala si Cranzo sa Kalamansig Municipal Police Station para sa kaukulang pagsisiyasat habang si Heidi at ang kanyang anak ay isinailalim sa medikal na pagsusuri sa Libak Hospital upang matiyak ang kanilang kalagayan. Hinimok din ng 6th ID ang iba pang kasapi ng mga komunistang terorista na iwanan ang marahas na landas at yakapin ang panibagong pag-asa. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.